Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na mahilig sa mga gardening tips, farming tips, rice farming, anything about farming, carabao, ganyan, baka, cattle farming, welcome kayo sa aking channel at paki-subscribe na rin sa aking Facebook, YouTube at paki-follow sa aking Facebook page. Salamat mga buddy. So for today's vlog mga buddy ay kumusta ko kayo sa ating urban gardening. Yung ating talong na tinanim sa sako. So matagal na natin itong di na features kasi busy tayo sa ating mga side hustle buddy. So ganyan buddy ating mga talong. So nakarecover na ito sa El Nino. So, isang beses pa lang ito nakatikim ng ulan buddy. Ayun, ay napakaganda na yung resulta niya. So medyo may mga ano bang tawag nito, white flies, adi aphids ito buddy. So parang nangungulot yung dahon niya. So ang solusyon dyan buddy ay pwede kang gumamit ng insecticide na yun, mga cypermethrin, pwede na mag green label. So hindi naman yan gaanong malakas na medisina, pero kayang-kaya naman yan puksain ng mga aphids. Pero dito buddy ay ituturo ko sa inyo yung sikreto kung paano hindi tayo nagagamit ng mga ganyang mga medisina. Organic, siyempre organic yung ating gagamitin. Plus ito ay insecticide plus super fertilizer ang ating i-apply ito. So malalaman nyo dito yung sikreto sa ating mga talong. So ngayon ba de, ngayong araw, so maliit pa to. So ngayon ay nagbulaklak na, marami ng mga bunga. So effective talaga yung ating ginawa na organic na pesticide at abono, fertilizer sa ating mga talong. So ang ato lang natin dito ba di ay atin lang siguro itong dagdagan ng lupa. So yan yung suggestion ko. Kung meron pang mga maliliit dyan ay atin yung dagdagan ng lupa para madali lang makakapit yung mga ugat niya. So yung lupa talaga ba di, isa yung factor sa nagpapaganda sa ating quality ng mga tanim. So ayan ba di, bago muna di ay natin yon lagyan ng ating sikreto, ay atin muna itong diligan. So napaka-importante na diligan ito ba di. So yung ulan ba di, nung nakaraan pa yung araw, 2 days pa yon ago. So need pa ito na patubigan para madali lang i-absorb yung ating ginawa na mga organic na mga fertilizer at pesticide, ayun. So need mo talaga na basain yung kanyang lupa. So para dyan ay magandang yung tubo. Yan yung sikreto niyan ba di.
Dapat ay before ka mag-apply ng mga abono or mga insecticide, ay patubigan mo muna para yung ugat niya, yung mga stem, ganyan, mga reproductive system ng iyong mga plants ay madali lang siyang maka-absorb sa iyong binibigay na mga nutrients. So, ayan buddy, atin lang yan diligan. At saka buddy, ay nakalimutan ko, ayan, diligan nyo. So, before kayo mag-apply ng kahit anong mga fertilizer or insecticide, ay mas maganda na i-weed, ikuha nyo yung linisan nyo yung paligid. So, dapat walang damo. Ayan, walang damo dyan buddy. Yan yung isa sa pinaka-importante kasi kompetensya yan sila sa mga abono, sa iyong mga tanim. Yung magbibigay ka ng ano dyan, fertilizer, ay kompetensya yung mga damo. So, mas maganda ba di, ay dapat solo na lang talaga niya yung binibigay mo na abono. Yan yung ating technique dyan. So, ating before tayo mag, ano, or after mag patubig, ganyan, ay kunin yung mga ganyan mga damo-damo. O para eradicate all, para yung ano binibigay ay mapunta lahat sa iyong mga talong or iba pang mga tanim nyo. Yan yung sekreto dyan. At kapag ay pumunta kayo sa inyong area buddy, huwag niyong kalimutan na tingnan nyo yung kalagayan ng iyong mga tanim. Yung meron bang mga sakit, ganyan, mga dapo. So as much as possible ay treat nyo. Lalong-lalo na buddy, yung mga fungus. So mag-apply tayo ng mga ano, insecticide, fungicide, ganyan, bactericide, para agad-agad maagapan yung paglala sa ating mga sakit sa ating mga tanim. So isa yun yung ating alamin, no? So dapat mag-aral tayo buddy. Hindi tayo hinto sa pag-aral kasi yung mga sakit sa mga tanim kapag ay hindi mo organic ay mas lalong lalala pa yun. So mas maganda ba di organic yung gamitin mo kasi tingnan nyo dito, minimal lang yung mga sakit or mga dangan, mga insekto na dumadapo sa inyong mga tanim. So itong mga aphids ba di, minimal lang ito, hindi ito masyadong makapekto sa bunga ng ating mga talong. So ayan ba di, ito na yung ating sekreto. Surf powder at saka ito, ihi. <laughs> So yan yung ating sekreto dyan buddy. At yan yung ating ihalo. So yung ihi buddy ay isa yon sa pinakbukan ng fertilizer sa ating mga tanim. At yung ano dyan, yung mga dahon-dahon dyan buddy, ayan yung ating fermented na Madre de cacao at saka malunggay. So pinaghalo niya buddy sa tubig, sa swamp, at nalanta na yan. So yung tubig niya ay idilig nyo sa mga tanim dyan. Paghaluin niyo yung mga ingredients.
Ay check, 100% yan buddy, walang insekto na dadapo yan sa iyong mga tanim. So yan yung aming sekreto dyan. So yan yung aking eksperimento. Napakaganda buddy. So dito lang buddy sa ito, oh. Kayang-kaya ito sa ating medisina na surf at saka ihi. So yan yung ating applyan. So kapag ayan, makita mo naman yung mga resulta dyan. Pero hindi naman agad-agad makikita mo. Pero anam-anam lang siya. So maging minimal lang yung damage ng insekto sa iyong tanim. So makabunga siya. So ayan, atin na itong ihalo buddy. Tingnan nyo. Yung mga damo na niwid natin, yung mga damo-damo, ay pwede na itong ihalo dyan. Meron kayong malaking drum, pabulokin nyo yung mga dahon-dahon, at pwede nyo yung i-apply dyan sa iyong mga tanim. So tingnan nyo buddy. Ganyan lang buddy. So dapat ay lagyan din pa rin ng tubig para hindi masyadong maasiman yung ating tanim. So yan yung isa sa sekreto namin. So tingnan nyo yung tambok na ating mga talong, matataba. So talo pa yung inabunuhan. So hindi ka ganito buddy kapag ay hindi ka mag-organic. So 100% ito buddy, hindi namin ginamitan ng mga synthetic na fertilizer. At hindi din kami nag-apply ng mga, nag-spray ng mga insecticide at pesticide. So organic lahat. Yan yung aming guaranteed sa inyo na organic 100%. At kapag ay malaki na yung mga tanim, yung mga talong buddy, ay matakaw na yon sa fertilizer. So ganyan, kalahati lang yan sa ganyang patukaan ng manok. So isa na kapag ay namunga na siya. Kasi malaki na yung consumption niya sa fertilizer. Matakaw na yan buddy. So ganito pa, konti lang yung ilagay mo. At saka yung mga may apis buddy, ikiskis mo lang. Ikiskis mo para mawala yung mga itlog niya. Kasi dyan sila nakatago sa ilalim ng dahon. So ayan buddy, ikiskis mo lang. Ganyan lang buddy ang ano dito. I-review lang natin para mawala siya, mabahuan siya dyan buddy. At saka yung sabon, mas kumakapit yung ano niya, baho. So ayun, thumbs up. Maganda ang resulta dyan buddy. So yan buddy, please keep on watching. Atin muna yung diligan lahat para mas maganda yung ating mga talong.
At isa pa buddy, ay kapag ay organic yung ating gagamitin na abono, fertilizer, ay hindi tayo maghinayang na i-direct ito sa mga puno. Kasi kapag ay ito ay mga synthetic, mga Atlas 1414, ganyan, urea, ay manghinayang talaga kasi kapag i-direct mo yan sa puno, ay mamamatay yung mga tanim. So, ganyan, maliit pa, no worries ka dyan, mabubuhay talaga yan, hindi yan mamamatay ba di? So, yan yung kagandahan sa organic kasi hindi ka na maglihay-lihay dyan. So, apply ka na ng apply dyan sa iyong mga tanim. So, ang result at saka ang resulta dyan ay magaganda. Compare na, oh, makikita nyo naman ba di, oh? Tingnan nyo naman yung mga dahon niya. So, partida pa yan ba di? May init pa yan. Mainit pa ngayon, El Nino. So, much more na kapag inulan ito ba di? O, makikita nyo talaga yung kagandahan sa ating mga tanim na talong. So, ayun. At tingnan nyo, napakaganda yung ating mga talong. So, ayun. At saka yung ano lang concern lang natin dito, buddy, is mas maganda kay dagdagan pa natin ng konti ng lupa. Yung magandang klase na lupa kasi tingnan nyo yung buddy, oh. Yung mga dayami, hindi yan malalanta. Mahirap yan malanta, buddy, kung hindi mo pinatungan ng lupa. Kasi yung lupa, buddy, yan yung nagka-cover. So, na ano yung mga dayami, nababasa kapag ay may ulan na, malalanta na yon. So, fertilizer na yon sa ating mga tanim. So, dito, ay need natin to ilagyan pa ng lupa at saka para din makagamot yung ating mga tanim na talong. Kasi kapag ay mas malaki na to, ay yung gamot niya ay mag-spread pa at may possible pa dito na yung mga ugat niya ay dadapo pa dun sa ilalim ng lupa. So, atin itong silbi natin gamitin, no? Ating dagdagan pa ng lupa para ay mas lalo pa siyang magbunga ng marami. Hindi siya madaling madugnas. O, tsaka magbigay din tayo dito ng ganito, twice a week. At saka mag-spray tayo ng foliar. So, yan yung importante dito. Spray tayo ng foliar. So, mas maganda umaga ba di para madali lang yang i-absorb yung ating mga binigay na mga medisina. So, yan yung kagandahan dyan ba di, no? Yung ating mga talong. Bigyan natin ng sapat na nutrients upang makabulaklak siya, makapagbigay sa atin ng maraming at malalaking bunga, Class A. So, hindi na tayo manghanap ng pagkain ba di? Nandito na sa ating hapagkainan yung masasarap na pagkain. So, Yung iba, makabenta pa tayo dito ng konti. Yan yung ating goals dito. Kabenta din tayo. So, at the same time, ay makakain din tayo ng marami. So, ayan. Yan yung ating isa sa pinakamagandang goals natin na hindi na tayo bibili ng pagkain. So, at saka safe din yung ating kinakain. Kasi hindi na tayo nag-apply ng mga insecticide. So, yan yung kadalasang hinahanap sa ating mga customers. As much as possible ay less tayo sa pesticide kasi yung kinakain ng ating kinakain natin na nabibili sa palengke is ligo talaga yon ng fertilizer, yung mga insecticide. So, mak talaga yon. Maraming in-apply yung mga farmers doon. So, visible nga, pero hindi masyado siyang safe kasi dahil doon sa in-apply mo na insecticide, yan yung disadvantage doon. Pero okay naman yung lasa. Maganda siya tingnan, maganda siya tingnan. Walang uod. So, yan yung kagandahan. So, dito, nag-invent na tayo ng ibang mga technologies, farming, para din makales tayo sa gastos. Yan yung ating goals dito, buddy. Hindi lang tayo makakain, ay at the same time, ay makabenta. So, yung price nga pala sa talong namin dito, buddy, is nasa 50 to 60 pesos per kilo. So, napakamahal, buddy. Kasi yung mga talongan dito sa amin ay namamatay yung iko ng mga talong kasi sa init. So, yan yung hindi masyadong nakabunga ba. So, tagilid talaga yung mga talong farmer namin dito sa Bohol. So, konti lang yung supply. So, tingnan nyo, namatay na yung uod. Oh. May uod ng konti. Nakabaho lang sa ihi. Patay na. At saka sa sabon. Yan yung isa sa aming mga sekreto dyan. Ayun. Yan yung maganda, bade. So, ayan. Atin lang itong diligan lahat para makabenefit sila, bade. Mag-grow sila ng marami. At saka mag-build ng napakabigat, napakarami. At pwede nating ibenta pagkakitaan pa. Ayan. So, yan yun, bade. Atin lang itong tapusin. Please keep on watching.
So ayan mga buddy, ay natapos na tayo sa ating ginawa, no, na pag-apply ng organic pesticide at insecticide or fertilizer sa ating mga talong. So ayan, tapos na. Nakita nyo, ha, nabubuhay na yung ating mga tanim. So ayan buddy, malaki na. Ayun. So sa mga buddy ko dyan na merong may katanungan sa aking video, no, ay paki-comment lang dyan sa baba. Ay atin yang sasagutin. At sa mga buddy ko rin na hindi pa nakasubscribe, hindi pa nakafollow sa aking Facebook page, ayun, isubscribe na para makita nyo yung mga farming tips, farming tutorials, sekreto sa mga organic at inorganic na pamamaraan ng technology sa pagpaparming. So marami kayong matutunan dito sa channel ko, buddy, kapag ay nag-subscribe at nag-follow kayo. So ayun na, kung meron kayong katanungan, please comment down below. As much as possible, sasagutin ko yan. Kasi kayo yung priority ko. So, priority kayong mga viewers ko, mga subscribers, mga silent viewers. Subscribe na for more farming, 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 carabao, carabao, cattle farming. Ayan, thank you. Please see you in the next video. Bye-bye.